Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang utos nitong si Mayor Bernabe agad sa kanyang anak na si Bunjing. Bunjing, mukhang nagiging dihado na ang ating mga tauhan. Kailangan natin na humingi na ng tulong sa ating mga kamag-anak doon sa bukirin ng Bandilaan. Kailangan natin ng mas malalakas na mga tauhan. Puntahan mo ang tiyo Karyo mo para tulungan na tayo sa labanan na ito. Hindi maaaring matalo ka sa halalan. Malaking kahihiyan iyan para sa ating angkan. Ang sinasabi nitong si Mayor Bernabe na Tiyo Karyo ay ang albularyong kamag-anak ng mga ito. Banggiitan na albularyo na marunong din sa mga karunungan ng kadiliman tulad ng pangbabarang, panlason at panganyaw. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad na kumilos na itong si Bunjing. Kasama ang mga tauhan nito, agad na nagpunta ang mga ito doon sa bukirin ng Bandilaan para sunduin ang tiyuhin nitong albularyo. Samantalang pagdating naman nila ni Butchok doon sa kanilang kubo, agad na ipinasok nito ang dalawang mga kriminal na nabihag nila. Matapos na magawan iyon ng paraan nitong si Butchok para pansamantalang hindi magagamit ng mga ito ang kanilang mga karunungan. Ang lubid na ginamit nitong si Butchok na panggapos sa dalawa, may mga pabaon na mga malalakas na mga harang na usal. Iginapos ito ng bata doon sa sulok ng kubo.
Pagkatapos, inutusan nitong si Butchok ang nakakabatang kapatid na siya na munang magbantay sa kanilang bihag. Balak kasi nitong si Butchok na ipapaalam muna sa kanilang ama ang lahat ng mga kaganapan na iyon, lalong-lalo na tungkol sa kanilang nabihag na dalawang mga kalaban. Pagkatapos, agad na nagpunta na itong si Butchok doon sa kanilang bahay at agad na kinausap ang kanyang ama. Nagulat man itong si Luis, ngunit nabatid nitong tama din ang ginawa nitong si Butchok. Kapag meron na silang matibay na ebidensya, makakagalaw na sila ng maayos at kayang-kaya na nilang labanan sa legal na paraan ang mga kalaban nila ngayon at maging sa maling pamamaraan, lalabanan nila ang mga ito. Mabilis nang kumilos itong si Luis. Agad na umalis ito doon sa kanilang bahay at kasama na itong si Pablo. Kailangan na mag-iingat sa lahat ng pagkakataon dahil porsigido ang kanilang kalaban ngayon na mapatumba itong si Luis, at alam nitong si Luis na malaki ang maitulong nitong si Pablo kung sakali. Pupuntahan din nila ni Luis ang kaibigan niyang hipi sa kapulisan. May mga ipapakiusap ito tungkol doon sa dalawang mga kalalakihan na nabihag nitong si Butchok. Samantalang sa kabilang banda naman, nakabalik na itong si Butchok doon sa kubo ng kanilang bukirin. At sa mga pagkakataon na iyon, naabutan nitong si Butchok na nagising na ang dalawang kalalakihan na nabihag nila. Ngunit agad na sinaway nitong si Butchok ang kapatid nitong si Bono dahil naabutan niyang pinaglalaruan ng bata ang dalawang bihag nila na puno ng pahid ng uling ang mukha ng mga ito. Agad na wika nitong si Butchok. "Tama na yan, Bono. Ano ba yung mga pinaggagawa mo? Ako na muna ang bahala sa mga ito. Bantayan mo muna ang buong paligid. Baka may mga kalaban ang nakakasunod sa akin na hindi ko namalayan." Pagkatapos agad na lumapit itong si Butchok doon sa dalawa. Habang ang dalawa naman, magpasa hanggang ngayon, hindi pa rin makapaniwala ang mga ito na tinalo sila ng mga bata lamang. Sa ilang taon na nila sa kanilang gawain sa mga kasamaan, ngayon pa lamang nangyayari na wala silang kalaban-laban at wala silang nagawa kontra sa mga bata. Wika agad nitong si Butchok. "Bibigyan ko pa kayo ng isa pang pagkakataon para mabuhay, mga manong. Sabihin ninyo sa akin ngayon kung sino ang mga nag-uutos sa inyo para patayin ang aking ama. Huwag niyo akong pahintayin ng matagal. Baka agad na matatapos ko ngayon ang inyong mga buhay. At hindi ako nagbibiro. Makailang bises nang may mga pangyayaring may napatay ako na mga kalaban na matitigas ang mga ulo.
Ngunit sa kabila ng lahat ng sinabi na iyon nitong si Butchok, nagmamatigas pa rin ang dalawa. Hindi natinag ang mga ito sa pagbabanta ni Butchok sa kanila. Kaya ang ginawa nitong si Butchok, sinubukan niyang makuha ang mga ito sa pamamagitan ng pagpiga sa ugat ng liig ng isa doon sa mga kriminal. Agad itong napaimpit dahil sa naramdaman na sakit. Kalaunan, binitiwan din ito ni Butchok dahil nagmamakaawa na ito at nagwika na sasabihin na niya kung sino ang nasa likod ng lahat. Sinubukan itong pigilan ng isa, kaya ang ginawa ni Butchok, pinatikim ng sapak ang isang kriminal na agaran na ikinawala nito ng malay. Agad na umagos ang maraming dugo galing sa bibig nito na naging dahilan para mas makakaramdam ng takot ang isa pang kriminal. Sinabi na nito agad kung sino ang nasa likod ng lahat ng mga pagplanong pagpatay kay Luis at sa mga kasamahan nitong kagawad. Ngayon, ang hinala nila ay totoo nga. Agad na tinawag ni Butchok ang kapatid na si Bono. Binitbit muli nila ang katawan ng dalawang mga kriminal. Inilabas nila at isinakay doon sa kanilang motor. Pasan-pasan nila ang mga katawan ng mga ito habang binaybay na ng mga ito ang daanan papunta doon sa napag-usapan nila ni Butchok na lugar para sunduin na ang mga kriminal na ito ng mga pulis na pinamumunuan naman ng hiping naging kaibigan ng kanilang ama. Pagdating nila ni Butchok doon sa isang kubo na nasa dulo ng palayan, nandoon na ang apat na mga pulis, kasama na ang hipi, ang ama nila ni Butchok na si Luis at itong si Pablo. Agad na sinabi ni Butchok ang nakuha niyang impormasyon galing sa mga kriminal na ito. Napamura na lamang itong si Luis nang mapag-alaman na itong si Bunjing nga ang nagplano sa lahat kasama ang ama nitong mayor doon sa kabilang bayan. Plano ngayon nila ni Hippie Mario na gawin nilang saksi ang isa sa mga kriminal. Ihiwalay din nila ang dalawa para hindi maimpluwensyahan nung isa pa. Pagkatapos agad na nagpaalam din sina Butchok at Bono sa kanilang ama at doon sa mga pulis. Sisimulan na nila ang pag-iimbestiga doon sa tinitirahan ngayon nitong si Bunjing. Plano nitong si Butchok, pabagsakin ang makakaharap ng kanyang ama na si Bunjing at pati na rin itong si Mayor Bernabe para makakamtan na ng mga tao ang tunay na kapayapaan doon sa kabilang bayan. Makalipas ang ilang mga minuto, pinatakbo nila ni Butchok ang kanilang motorsiklo papunta na doon sa bagong tirahan nitong si Bunjing na sakop pa rin ng lugar ng Canlasog.
Nakapagpatayo kasi ito ng bagong bahay doon sa lugar ng Canlasog dahil nga sa plano nitong pagtakbo bilang kapitan. Ang bahay nitong si Bunjing nakatayo doon sa malawak na lugar na nagiging hangganan sa tatlong mga lugar, ang lugar ng Canlasog, Bintangan at Kasiko. Iilan na lamang ang mga kabahayan sa lugar na ito dahil bukod sa malayo sa kabihasnan, malapit din kasi ang lugar na ito doon sa pinakasentro ng lugar ng Kansiko, kung saan laging nangyayari ang mga patayan at iba pang mga krimen. Makalipas ang mahigit sa isang oras, narating na nila ni Butchok ang lugar na iyon. Nakikita na nila ang iilang mga bahay, ngunit agad din na mapapansin ang bahay nitong si Bunjing dahil na din sa mas malaki ito sa karamihan. Medyo may kalayuan din ito galing doon sa iba pang mga kabahayan. Makalipas ang ilang sandali, agad nang umibis ang dalawang mga bata. Itinago ng dalawa ang kanilang sinasakyang motor doon sa malalagong mga damuhan. Tinabunan pa nila ito ng mga sanga ng puno ng kahoy para siguradong walang makakakita nito. Doon na dumaan sa gilid ng sapa ang dalawang magkakapatid. Tulad ng plano nitong si Butchok, agad na nagbihis ang mga ito ng damit na pangingisda. Ang plano kasi nitong si Butchok, magpapanggap ang dalawa na mangingisda doon sa ilog na nasa likuran lamang na bahagi ng bahay na iyon. Ayon kasi sa mga napagtanungan nitong si Butchok na mga kagawad, kung saan alam ng mga ito ang bagong tinitirhan nitong si Bunjing, ang bahay nito nasa likuran lamang ng malaking sapa. Mabilis nang naglakad na ang magkakapatid. Mahigpit din ang bilin nitong si Butchok na huwag munang gagawa ng anumang mga hakbang itong si Bono. Ang gagawin lamang muna ng mga ito, manmanan ang buong kapaligiran ng bahay nitong si Bunjing. Sa mga sandaling iyon, pabalik na din sa lugar ng Canlasog itong si Bunjing. Kasama na nito ang albularyong si Karyo at ang tatlong mga kamag-anak nito na laging kasakasama nitong si Karyo sa lahat ng mga lakad na masasama. Doon kasi sa lugar ng Bandilaan, nakikilala na ang grupo nitong si Karyo bilang bayaran na mangingitil. Basta malaki ang kabayaran, walang pag-alinlangan na kitilan ito ng buhay ng grupo nitong si Karyo, kahit na masasama man ito o mabuti. Kakaiba din ang mga kasamahan nitong si Karyo. Tulad ng matanda, kayang-kaya din ng mga ito ang mangbarang at may mga karunungan ang mga ito para tawagin ang mga masasamang mga mandirigmang galing sa mundo ng mga dyablo. Kaya nga, bukod sa gamit ng mga ito na mga karunungan sa pangbarang, kaya din nilang tawagin ang mga pinakamasamang mga dyablo at mga engkanto.
Kaya nga, panatag ang loob nitong si Karyo na kaya nilang mapatay agad ang sinasabing kapitan ng lugar ng Canlasog at ang kakampi nitong hindi pa nila nakikilala. Dumaan muna ang mga ito doon sa lugar ng Kansiko para kausapin din muna ang mga ito nitong si Mayor Bernabe. Pagkatapos ng ilang mga minuto, agad na nagbiyahe na ang mga ito papunta na sa lugar ng Canlasog. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, makalipas lamang ang ilang mga minuto, habang nandoon na sa sapa sina Butchok at Bono na nagkunwaring nangisda doon sa pamamagitan ng paggamit ng mga maliliit na mga pana, agad na nasipat nila ang dalawang sasakyan na dumating doon sa bakuran nitong si Bunjing. Kanina pa nagpakalat ng mga orasyon itong si Butchok. Kaya nang makababa na ang mga sakay ng dalawang sasakyan, agad na naramdaman nila ang kakaibang lakas ng puwersa ng mga bagong dating. Napatitig itong si Butchok sa mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi kasi makikita ang kinaroroonan nila ni Butchok dahil sa mga nagsilakihang mga bakawan na nakaharang sa kanila doon sa gilid ng sapa. Nakita ni Butchok ang isang matanda na nakakalbo na at may mga kakaunting buhok na kulay puti ang kasama nitong si Bunjing. Agad naman na nakikilala ni Butchok itong si Bunjing dahil na rin sa kasuotan nito na ibang-iba sa kanyang mga kasamahan. Sa tingin nitong si Butchok, mukhang kakaiba ang lakas at tangan ng mga ito. Malalakas din ang mga puder at mga sabulag na naipakalat na nitong si Butchok sa buong paligid. Kaya sigurado ang batang si Butchok na hindi sila maramdaman ng mga ito. Ilang minutong nagmanman itong si Butchok doon sa buong lugar. Pinag-aralan na din ng bata ang maaaring mapapasukan ng bahay kung sakali. Pati ang mga nagbabantay doon sa paligid, inalam at pinag-aralan ang mga ito ng bata. Ilang sandali pa, nagpasyang umalis na itong si Butchok doon sa lugar. Ngunit nang umahon na ang dalawa doon sa unahan, agad na may nakitang limang mga katao ang mga ito na nakatayo doon sa gilid ng mga puno ng kahoy. Wala sa limang ito ang mga nakikita nila ni Butchok doon sa bakuran ng bahay nitong si Bunjing. Ngunit natitiyak nitong si Butchok na mga tauhan ang mga ito ni Bunjing, batay na rin sa mga hitsura ng mga ito. At may nakita din kasi ang dalawa na may mga nakasuksok na baril sa mga tagiliran ng lima. Tuloy-tuloy lamang sa paglalakad ang dalawang mga bata at hindi na pinansin ang limang nakikita doon sa gilid ng puno ng kahoy. Ngunit agad na humarang ang mga ito sa kanilang daraanan nang makalapit na sina Butchok. Agad na wika ng isa.
Saan naman kayo galing, mga bata? Alam niyo ba na bawal ang paglapit sa bahay ni Boss Bonjing? Saan ba kayo nakatira? Ngayon ko pa nakikita ang mga pagmumukha niyong dalawa. Agad naman na nagpapaliwanag itong si Butchok sa limang kalalakihan. Ayon pa kay Butchok, na galing ang mga ito doon sa kabilang sityo at nangingisda lamang ang mga ito doon sa may sapa. Ilang segundo muna bago sumagot ang mga ito at matalim ang mga titig ng mga ito doon sa dalawang mga bata. Ngunit itong si Bono, parang wala itong pakialam na pangiti-ngiti pa doon sa lima. Lihim na lamang na napapangiti itong si Butchok sa inaasta ng kanyang kapatid. Para kasing kinukulit lamang nitong si Bono ang limang kalalakihan na sa mga pagkakataon na iyon naiinis na sa kanila. Ilang sandali, wika ng isa sa lima. Hayaan na lamang natin ang mga batang ito. Mukha namang walang kamuwang-muwang ang mga ito. Kaya hinayaan na lamang ng mga kalalakihan na makalusot ang dalawang mga bata. Ngunit mariin na pinagbawalan na ang mga ito na wag na wag na muling lumapit pa doon sa bahay nitong si Bonjing, kahit na doon pa sa sapa sa likuran ng bahay. Mas lalong nainis naman ang mga ito nang kumakaway pa sa kanila itong si Bono. Sinaway na lamang ito ni Butchok. Pagkatapos sa mga kaganapan na iyon, mabilis nang pinuntahan ng magkakapatid ang nakatago nilang motorsiklo at pagkatapos umalis na sila ng tuluyan doon sa lugar. Ngayon, napag-aralan na ni Butchok ang kapaligiran ng bahay na iyon. Alam na ni Butchok kung saan ang maaring pasukan papunta sa loob at maaring labasan kung kinakailangan. Makalipas ang ilang mga sandali, dumiretso na sina Butchok doon sa barangay hall dahil nandoon ang kanilang ama na si Luis at agad na kinausap ng palihim ng bata ang kanyang ama tungkol sa kanilang nakita doon sa bakuran ng bahay nitong si Bonjing. Kaya hinala agad nitong si Luis na maaaring may mga kinuhang mas malalakas na mga tao ang mga ito. Baka kasi sa isip ng mga iyon, hindi nila kakayanin ang puwersa nila ni Luis kung sila-sila lamang ang kikilos. Kaya wika nitong si Luis sa kanyang anak. Butchok, ikaw na ang bahala sa mga gagawin ninyo ni Bono. Basta mag-iingat lamang kayo.
Ngunit malaki naman ang tiwala ko sa iyo, anak. Kakausapin ko din muna si Hepe Mario. Kailangan na magkakaroon na tayo ng mga magpupuste sa pasukan at labasan ng ating lugar. Kailangan na pag-iingatin na din natin ang lahat ng ating mga kasamahan, lalo na ang aking mga kagawad at mga tanod. Matapos iyon, pinatawag ni Luis ang kanilang mga tanod. Pinahintulutan na niya ang mga ito na makagamit ng mga baril. Kinausap na din agad nito ang hepe ng mga pulis. Nagiging alerto na ang mga ito, lalong-lalo na nalalapit na ang eleksyon. Puspusan na ang mga pangangampanya ng magkabilang panig. Mas marami na din ang mga pulis na gumagala doon sa lugar. Samantalang sina Luis, lihim ang ginawa ng mga ito na pangangampanya para hindi mapuna ng grupo nitong si Bunjing. Sa gabing iyon, kasama nitong si Luis sina Pablo, Kagawad Timyong at ang dalawang mga tanod. Nagpunta ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng lugar ng Canlasog, doon sa sityo ng Tugas. Nasa dulo na kasi ang lugar na ito ng malawak na palayan. Marami din kasi ang mga bahay sa lugar na ito. Kaya nagpasya ang grupo nila ni Luis na puntahan ang sityo na ito dahil napabalitang marami ang mga bumaliktad sa mga taong nakatira sa lugar na ito na dating taga-suporta ni Luis. Ngunit ayon sa mga balitang nakarating sa kanila, nabili ang mga ito ng grupo nitong si Bunjing. Nais nitong si Luis na makausap ang namumuno sa sityo na iyon. Ayon pa kasi sa mga nabalitaan ng grupo nitong si Luis, tinatakot daw ang mga ito ng mga tauhan nitong si Bunjing. Kaya napilitan ang mga ito na bumaliktad at kumampi sa kanila. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, ang mga espiya ng grupo nitong si Bunjing na binayaran ng malaking halaga para agad na maiulat ang mga galawan nila ni Luis na ibalita na ng mga ito na papunta na doon sa kasalukuyan ang grupo nila ni Luis doon sa sityo ng Tugas. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, doon sa may palayan, nakatago na ang grupo ng mga tauhan nitong si Bunjing. Kasama ng mga ito ang dalawang mga kasamahan ni Karyo para pamunuan ang nasabi nilang misyon. Balak ng mga ito na patayin ang lahat na kasamahan nitong si Luis, lalong-lalo na ang kapitan ng Canlasog. Kasama din ng dalawa ang walong mga bayarang kriminal ni Mayor Bernabe. Doon sa daraanan nila ni Luis, nagpakalat na ng mga matitinding lason ang dalawang manlalason. Inihanda nila ang mga ito para sa pagdaan ng grupo nila ni Luis. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na din sina Lucas doon sa barangay hall.
Kaninang hapon kasi dumating sina Lucas at ang kanyang anak na si Gabriel. Nais ng mga ito na makatulong lalong-lalo na nang mabalitaan nila na kakaiba ang makakaharap nitong si Luis sa eleksyon at may mga binabalak ang mga ito na masama sa kanyang kinakapatid. Doon sa barangay hall, nakausap nitong si Lucas ang mga tanod at iilang mga kagawad. Sinabi ng mga ito na kasalukuyang papunta na ang grupo nila ni Luis doon sa kabilang sityo. At isa sa mga kagawad ang nagsasabing baka may mga masasamang nag-aabang sa mga ito. Pumiyok kasi ang isa sa mga espiya na nabayaran ng grupo nitong si Bunjing. Sinabi nito na may mga tauhan na itong si Bunjing na nakaabang doon sa grupo nila ni Luis. Kaya wala nang inaksayang sandali sina Lucas at Gabriel. Mabilis na din na sumunod ang mga ito doon sa grupo nila ni Luis. Samantalang sina Butchok naman sa mga pagkakataon na ito, lihim nang nagmanman ang dalawang magkakapatid doon sa bahay nila ni Bunjing. Plano ni Butchok na dukutin itong si Bunjing mismo at kung mangingialam ang matandang sikaryo, agad na paslangin niya ang mga ito. Plano kasi ngayon nitong si Butchok na itatago itong si Bunjing. Itatago nila ito ng ilang mga araw at saka na lamang ilalabas pagkatapos na ng eleksyon. Makalipas ang ilang mga minuto, habang papalapit na ang grupo nila ni Luis doon sa sagingan, agad na nakakaamoy ng kakaibang baho itong si Luis. Batid niya agad na lason ang kanyang mga naamoy. Agad na wika nito sa kanyang mga kasamahan. "Tumigil muna kayo. May mga naamoy akong kakaiba." Agad na kinuha nitong si Luis ang mga buti ng langis at pagkatapos agad na utos nito sa mga kasamahan na ipahid ang laman ng buti sa kanilang mga ilong at mga sentido bilang pangontra sa mga nakakalat na mga lason sa buong paligid. Palaisipan pa nitong si Luis kung sino ang may gawa. Ngunit batid niyang may mga nakaabang sa paligid na mga kalaban.